Yung blow. <laughs> Oh, tingin, tingin. <laughs> Mukhasim, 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 be. Mukhasim na mukhasim. Oh, ito, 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 bakit, bakit, bakit? Oh, blow, blow, blow. Asan si Kokey? Asan si Kokey? Yun, Kokey. Blow, blow. Mukhasim, be, mukhasim. Mukhasim mo, mukhasim mo. Mukhasim na. Isip na isip. Isip na ikaw, nak. Be.
Sino?
Hello. Sino yun? Sino yun, be? Sino yun?
Nagangramay ina.
Lanak, sino yun?
Mm.
Opo. Ito lang tayo. Be, mahulog ka dyan. Mukhasim muna, mukhasim, mukhasim. Mukhasim. Hmm, tut ko po. Opo. Asan ang mga damit ng mama? Asan ang mga dress ni mama? Yun, no? Sa taas. Hmm. Ayun, no, dress ni mama. Mga clothes ni mama, mga clothes. Hindi. Oh, where's Kokey? Where's Kokey, be? Where's Kokey? Where's Kokey? Where's Kokey? Ah, there. There's Kokey, oh.
Mandali, be. Show, be, show, show, show mo si Papa. Mukhasim, mukhasim. Eh, mukhasim. What's this mukhasim? Show Papa. Isa pa nak, isa pa nak. Show Papa mukhasim, show Papa mukhasim. Mukhasim, eh. Huwag mo na, dirty, dirty. Oh, mukhasim, mukhasim. <laughs> Ayan, kinas, kinas si Kokey. Ay, kinain si Kokey. Mukhasim. Mukhasim. <laughs> Mukhasim. Nak, mukhasim uli, mukhasim. Dali, paano mag-blow, be? Paano mag-blow ng candle? Dali, paano mag-blow be ng candle, be? Sa birthday. <laughs> Taray, taray. Oh. Oh. Hello. <laughs> Mm. Oh, where's Kokey? Get Kokey, dali. Dali, kuha mo si Kokey, kuha mo si Kokey. Kuha mo si Kokey. Asan si Kokey? Where's Kokey? Uh, kita ko camera. <laughs> Kita mo na, kita mo. Smile, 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 smile. Smile, smile. Mukhasim. Opo, opo. Wag na. Wag be, kinukuha nga ng papa, binibidyoan ka ng papa. Ano sa YouTube na? Okay, tama na. Nag-alboroto na. Mm-hmm.